Mga kananay, may tapon sila dito. Tingnan natin kung ano dito. Ayan oh. Ito palda oh. Kukunin ko tong palda. Maganda pa oh. Ayan, palda siya. Tapos, ito din. Kukunin ko to. Ayan, labhan lang siya. Palda. Mga palda siya. Ipapadala sa Pinas. Ayan, kukunin ko din to. Ano to? Ayan. Ito, kunin natin yan. Sweater. Yan. Kunin natin. Ito, dress. Ayan, kunin natin. Pipiliin ko lang. Yung pwede pa. Ayan. Tapos, ito naman, may kukunin ko to mga kananay. Ayan, oh. Ayan. Papadala natin sa Pinas. Ayan, oh. Maayos pa, oh. Kunin natin to. Ayan. Pipiliin ko lang. 3, 4, 5. Ayan. Ah, lalagyan. Sige, tingnan natin. Pinggan. Ito may baso, oh. Hungry Jack. Ito, lalagyan siya ng mga baunan. Yan, oh, labhan lang to, oh. Maayos pa. Lalabhan ko yan. Dalhin ko. Ano naman to? Ah, okay. Panlinis sa Coles. Spray. Ayun, may mga pinggan. Kay ano to? Ito, hindi na natin to kukunin. Ano naman to? Brita.
Hindi ko alam ano to. Okay. Plate. Hindi na lang natin to kukunin. Yan, lagay na lang natin dyan. Balik natin. Kunin ko to. Okay, kukunin ko to siya. So, eto, ano naman to? Okay. So, ayan mga kananay. Kunin ko to. Ilagay ko dito. Ayan, oh, baunan. Ayan, kunin natin kasi labhan ko na lang yan. Tapos papadala ko sa Pinas. Ayan. So, ayan mga kananay, kukunin ko to. So, kita-kits sa bahay. Mga kananay, ito yung nakuha ko ngayon sa aking, sa tabi ng kalsada. Nadaanan ko po. Ito, oh. Dito ko na lang nilagay kasi, ayan, ito yung nakukuha ko ngayon. Yung nadadaanan ko ngayon sa tabi ng kalsada. Ayan. Ang sando siya. Bali. Yan, oh. Ang ganda nito. Yan, ilagay muna natin dito. Tapos ito, dress. Ayan. Maayos pa, oh. Ang ganda. Ang ganda nito. Yan. Size, ano to? Size 12. So, size 12, mga kananay, oh. Okay pa. And then, mayroon ding short. Maganda yung short. Yun. May tag pa siya. Tinatapon. Hindi nasuot. Ayaw siguro. Pero ito maganda ang tila, oh. Maganda ang tila. Size 8. Pangdalagingging. Pangdala, ano. Ayan, size 8. Lagay muna natin dito. And then, ito din. Mayroon din tayong nakuhang palda. Size small. Ayan, palda. Ang ganda ng kulay, oh. Palda. Yan, palda siya. Ang ganda ng kulay. Tapos, mayroon ito din. Palda. Hindi pala, oh. Ano to siya? Ayan, oh. Ano bang tawag nito?
Dress ba to? Ayan oh, maganda din ito oh. Pwede lang tong tatahiin, parang natastas dito. So, pwede yung ano, tatahiin lang yan, ayusin lang. Maayos pa oh. Pang dalagit. Ang size to, size 8. Ayan oh, size 8. Okay pa siya oh. Tinatapon lang nila. And then ito, palda. Palda siya oh. Yan. Palda. Ibalik natin. So yan, aayusin ko lang yan mga kananay. Tapos mayroon din pala tayo ito. Mayroon din ba akong nakukuhang cup saucer. Ayan. Ilan to? 1, 5. Tapos itong plate na maliit. Ayan. Tapos baso. Tapos mayroon din dalawang ano, lalagyan ng pambaon. Maayos pa oh. Ang ganda. Yan. Yan yung nakuha natin ngayon sa ating nakita ko dun sa ano, sa tabi ng kalsada. Yan. Pwede pang mapakinabangan. So yan mga kananay yung ating nakuha ngayon sa ating pamamasura, sandaling pamamasura. Naghatid lang ako kay Bunso, tas nakita ko na daanan ko. So yan po. Dito na lang po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Click notification bell para updated po kayo sa susunod kong vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Bye-bye.